What's up mga kainsan? Ayan mga kainsan. Yan, ang ganda po ng aming ani ngayon. Dagsa na po ang palay. Yung kabila po ay ano, naka 86 sako po. Are, maganda-ganda po ang labanan din eh. Talagang, are po ay hybrid. Kung alam po niyo yung binhing bigante. Yan. Isa yan po sa magagaling na mag-ani. Bigante. Yan. Oh. Meron pa po isang magaling na mag-ani dati, yung SL8. Triple po ang ani noon. Triple. Nawala yung binhi. Ewan ko na. Kakargahin din po natin yan mamaya. Yan. Oh. Nandun na po si Kuya Jonathan. Oh. Hala, si maganda-ganda na po.
Palima na.
10 sako na po.
Oo.
<laughs> Dati.
Baka dalawa pa, mga pito daw, sabi nila maganda.
Maganda ano. Yun, pupunta po tayo dun. Doon sa kabila. Maganda ang ani. Maganda ang ani, Udoy. Hindi na napali ang makina. Ayos na ano. Ay, hindi pwede. Ah. Hindi pwede po sa'yo. May
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggang ika'y buhay ay may paraan.
Mga kaisan, si tatay, si mga kasinto, tsaka yung kaibigan ni tatay. Tatay!
Ah, hello po. Ayan.
Yun. Nagapas po si tatay. Si mama. Tatlong antik daw po, gumagapas. Wala ata mga ngarga, no? Ah, mga kainsan, rambutan. Sa mga naghahanap po ng rambutan. Yan. Ginutom. Toy, rambutan. Toy. Pagkakadami pong laing din eh. No. No.
Puro laing. Ang dami oh.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pagmasdan mo ang kabundukan.
Ya, mga kaisan. <laughs> Agnas pawis. Bago po mailabas ang palay, bago magpalay, ilalabas muna din yan ang mother mo. Yan, iikot po doon sa kabila. Namatay na rin yung mga dranghita din ano. Tapos eh, aanuhin po naman ang habal-habal. Susunduin.
3:30 na po. Ay, iniwanan alas 4 po ang out nila doon. Kalahating oras na lang. Kaya hatid po na natin yung ating bisita. Uuwi na po ng Cavite. Kaya po ako'y umuna na. Okay, ano?
Ito ba kukuha? Sa inyo.
Ay, tingnan ko kung meron din sa bahay. Baka kay ano, sa mga ngarga.
Wala ang mga ka din.
Sabihin ko kay nanay.
Sabihin mo.
Oo, ayan. Ako ni Brian.
Ito lalagyan ay.
Oo. Ah, wala na daw ba sako doon?
Ay, sinawanan mo.
Ah, sige po. Kulang ang sako, mga kaisan. Let's go na, let's go. Baka kuya sa taon eh pagpunta ni dito yung maganda-ganda na dito.
Oo.
May ano na, makakapag
Gawa ng nakahanda na naman yung mga gamit lahat eh. Hindi pala.
Yan na yung
Pagkaani pala, pagkaani. Na kami dire-diretso na ang trabaho uli dito.
pagtapos yung ani niyan, anong itatanim diyan, ano?
Pahinga po muna ng mga 2 buwan.
Ah, palay uli.
Palay po uli.
Kaya pala sabi ko, parang wala pang binabad na punla.
Wala pa po, pahinga pa po muna yan. I-relax po ang lupa. Ah, may pawis na ako. Dito naman kami, gagawa po ng mga kubo naman. Oo. Sa likod po.
Yung pang ano, yung dun sa
Oo. Yung staycation po na doon na sa maganda po. Tara, Utoy. Para si Kuyang ano yung sa paparada ba? Sa mga miss yan, sa miss barangay, ano, ganun, ano.
Oo.
Ayos lang ate dyan dyan. Yan, bis na 2 araw, ay ano po.
Kaya nga eh.
Yeah.
Kulang eh.
<coughs> Kulang. Baka si Utoy.
Ganda kapag kayong ano, yung may kubo ka na.
Oo.
Siyempre, maano, magagawa ka na ng ano.
Ala ate, ingat kayo.
Ah, sige, ingat.
Ala, thank you. Toy.
Salamat sa pasensya sa istorbo.
Toy, ala. Oo, why? Walang problema. Hindi nga na-istorbo ate ay. Kayo. Ay. Salamat din sa inyo ha, ate, kuya. Kuya, thank you.
Ah.
Next year na lang ulit.
Salamat na rin ako. Salamat din.
Ayan. Good luck na lang ha. Sa inyong pagbalik sa Kuwait.
Salamat. Mm. Okay.
Yan, hello po. Yan, subscribe po si Kuya.
Papaalam kita. Join Jen Robles TV.
Joe and Jen Robles TV.
Yan si ano, itong bahay niya oh.
Yan. Oo. <laughs>
Yan, yung kulay green na yan. Dito, naiwan yung sakyan namin dito.
Ingat po ha. Ay, yung talong pa.
Papadala ka kay ano, PM ka lang.
Yung talong pala ninyo, kuya.
Ha?
Gagaya ko lang yung talong pala.
Ito lang. Oh, sige.
Nandito pala.